For today's video ay bumisita ulit kami dito sa aming bagong bahay kubo na binigay sa akin ni Ate Ems. So, malapit na siyang matapos kasi gusto ko na ding mag-transfer dito. Ang dahilan ay sobrang lamig na kasi doon sa bukid. Oo. Yung lamig kasi sa bukid nanunuot na day. Lalong-lalo na malapit na talaga yung December. So, kaya at yung lamig na yon, isa yon sa parang dahilan kung bakit ako ay uh, palagi akong hindi maganda yung pakiramdam ko. Kaya without further ado ay mag-transfer kami dito. Hindi ko pa alam kung kailan. Basta malapit na. And ngayon ko lang nakita na tapos na ang paglagay ng ah uh, anong tawag doon? Shellac? Shellac ba yun? Shellac ba ang tawag niyan? Or varnish? I, I guess it's varnish. Tapos na ang paglagay ng varnish sa outer part sa amakan. Amakan kasi ang tawag yan eh. Sa amin pagpag. Ang tawag nito, wait ha. Let's go closer. Ang tawag nito sa amin ay, ito ba? Ang tawag nito sa amin ay pagpag. Oo, pero sa iba ang amakan. O, diba? So tapos na, nalagyan na ng ganito ha. Ang tawag nito, I don't know kung anong tawag nito. Basta nalagyan na siya, day. O, diba, Laisyo? So ito na ang ating situation ngayon. So dito na lang ang kulang. Anyway, wala namang problema dito kasi ang parte na to ay talagang madali na, madali lang na, na madali na lang ito trabahuin, lalong-lalo na ang ilagay dito is kawayan. So may ano na dyan si Tatay Junior. So ito yung front part. Ito yung front door or front area sa ano na to, sa bahay kubo na ito, day. And then this is the front. And then kung i-turn around mo yung camera, ay makikita mo ang dagat. Sobrang presko ang ano ng yung ano ba, iba yung ihip ng hangin galing sa dagat kasi nga hindi mainit, hindi din gaano kalamig. Unlike doon sa bukid na talagang malamig talaga doon sa bukid ay malamig, as in sobrang lamig. So, pasok tayo doon. Dito tayo mag-una sa Ah, this is the this is the C, ah, C R. This is the sala and <coughs> kusina. So pagpasok mo, kus-, sala, tapos kusina na. <coughs>
Ay, pagbuhat
O, di ba? Tapos, <clears throat> ang, so ito yung, dito yung kusina.
pagbuhat sa semana,
Dito yung lababo. Tapos, dyan ilagay yung shilane or basta yung gamit natin sa pagluluto.
Sila man piyado diri.
<clears throat> Tapos this one ay, ito yung pa, papunta sa C R.
Sila ang piyado diri.
Kung nandito sila si Mother.
Oo. Ito yung ginagpahit alay kalsada niya. Nagtuo man siya nga ang yuta, sikbit sa iya, unya tunga nga re. Sila. Unsa ba na ko ana putol man. <laughs> Nya nabayaran naman.
Pila ka?
Pagiyaw-yaw, pagiyaw-yaw ko na.
Pila ka? Pila ka?
Wala sila nitog antay.
Ha?
<laughs> Wala nitog andi ay ang tag-iya.
Wa mo tug ang tag-iya na.
So ayan, nag-, nag-usap sila day. So balik tayo dito. So pag ano mo dyan, pag, ay, balik tayo sa labas. Pag labas mo dito day, yan yung makikita mo. Ano, di ba? Ang makikita mo ang view ng dagat. Ah, di ba? Dagat yan dyan, day. Dagat yan dyan. At malaki ang area dito para gawin kong garden. So sa bandang yan, yan yung gagawin kong vegetable garden. Okay? So dito tayo sa, akyat tayo sa mismong kwarto. So marami ditong mga ano pagkain, mga donut, mga donut, tapos bibingka, and then nagdala kasi kami ng ano ng <clears throat> nagdala kami ng pagkain dito para ay makasave kami at hindi na kami bibili. So ito na yung kwarto dai. So ang kwarto, talagang kwarto siya. Simpleng kwarto lang siya na good for three. Eh, di ba? Pag ano mo dito, pag akyat mo sa kwarto day, so meron din siyang pinto papunta sa labas. At paglabas mo ng pinto, ang makikita mo dagat ulit. Ah, di ba? So, balik, balik, balik. Balik, balik. So, ayan, pinto yan. Tapos, paglabas mo, day, meron siyang maliit na veranda. Ah, galing ako doon kanina, di ba? So, ito yung maliit na veranda na ang ilagay dyan ay ah, kawayan para hindi ako mahulog, hindi ako mukalaring. And then, habang manood ako ng view ng dagat. So, ayan yung dagat bayet. Okay? So, labas tayo dito sa maliit na veranda.
And that is, that is the view. And then, balik tayo dito. So, makikita natin yung door. That is the main door. Na dyan ako pumasok. Tapos, balik tayo dito, Day. Sulod ulit tayo, no? Pasok ulit tayo sa aking maliit na room. Or hindi naman siya maliit. Ano lang, tamang-tama lang. Tapos, meron ditong window. Yan, window yan, Day. Ah, window yan. Tapos, pagdungaw mo sa window, ang makikita mo ay mga pananim. So, ganun ang gagawin ko doon sa aking front door. Magtanim ako ng mga vegetables para meron kaming makain. So, yan yung mga patola, patola yan. Mga okra, mga talong, mga anong tinanim nila dyan, mga saluyot. Ang gusto ko din is, ang daming itanim, itanim dito is mga malunggay. Ganon. Tapos doon. Tapos pag ano mo dito, meron na dito, bumili na ako ng ano dito. Bumili na ako dito ng talong. Kasi nag-ano sila ng talong. Meron ditong mga, ang tawag nito, alugbati. And ano to? Tapos, mga ganyan. Tapos ayan. Tapos, pag ano mo, pag, pa, pairi sa palihog ting ang kuanting.
Manang kay istorya naman ini, ano, Urbil.
Did, didto, nag, ano ako tong gichatan si Orbel.
Kaya iglotiron.
Ang palihog kog kuan doon kay naputlan may kuryente.
Siya nga, pwede lang sa dito, mga launa na kuno, kay katop naman alas dose.
Mau. Oo, okay. Ako tong inan nga ugma pwede ra.
Karon kuno alas dos pwede ra.
Kaon sa ting nay pagkaon no? Kaon sa.
Sige, bago pa kuno mahawa.
So ayan, wait ha. Kasi yung kuryente dito hindi nabayaran. Oo, kakaano lang, kakakabit lang. Tapos uh, kasi nga dito kasi sa amin, it's batas ay batas. Kung hindi ka magbayad ng kuryente kahit kahit maliit, kahit piso ang hindi mo nabayaran, pag talagang hindi mo nabayaran sa sa tamang sa tamang bayaran na date, ay talagang i-disconnect nila. So hindi ko alam na <clears throat> may resibo na pala dyan na sa kuryente. <laughs> Kaya nagtataka si Tatay Junior, meron sana siyang gagawin dito na gagamit siya ng kuryente. Ang problema, sabi ni Tatay Junior, walang kuryente daw. Blackout or brown out. Sabi ko, bakit nag-brown out? So di pumunta agad ako doon sa ano, sa meter ng kuryente. Ha, agoy. Meron doong resibo.
And then, merong naka-indicate doon na ito yung date na bayaran. Hindi ko na, hindi ko na ipa-check sa kanila na pali-, paki-check nga yun doon, baka mayroon ng resibo. So, ayun, naputulan. So, ayan, ipa, ipapa-reconnect ko, pababayaran ko kay Titing, tapos ip-, para ma-reconnect na, para magtrabaho na sa Junior. Okay? So, yan lang muna for now. So, yan yung ating, yan yung aking, ah, tawag doon, partial pa lang yun ha. Partial pa lang yun na tour dito sa aking bagong bahay kubo, malapit sa highway. Highway na yan nandyan. Highway na yan dyan, no? Tapos highway, pagkatapos ng highway ay kalsada na, o kalsada, dagat na doon. Okay? So, ayan yung aking proposed vegetable garden dyan. Medyo malaki-laki yan at marami tayo, marami ang ating maitatanim dyan na mga gulay. At of course, excited na ako na makatransfer na kami rito para makapagpahinga na muna ako sa malamig na bukid. Kasi yung, yung ano ko ngayon, yung dinadamdam ko ngayon na palagi akong, ba-, palagi akong may sipon, isa din ang contribution na to, yung, yung malamig na ano sa bukid. Dito malamig, dito may hangin, pero yung hangin dito hindi yung kagaya sa bukid talaga na sobrang lamig. Dito may hangin, pero yung hangin niya katamtaman. Hindi mainit, hindi din malamig. At yun yung gusto ko dahil. Kasi nga ang hangin dito na galing sa dagat, and dagat yan. Oh. Hmm, di ba? Dagat. Okay? Okay, so sige na. Magpabayad muna ako kay Titing sa aming kuryente na naputol. Bye!